Magandang araw mga ka-farmers, kaway-kaway sa inyong lahat. So, pag-usapan natin ngayon kung papaano ba hindi tayo maluloko sa ating mga agent, sa ating mga nagbebenta ng itik. So, hindi naman lahat ng agent na nagbebenta ng siho na itik ay manluloko. Meron din mga pailan-ilan. So, meron tayong isang subscriber, isang uh, ka-farmers natin na sabi niya, ang sabi daw is uh, ganito daw ang babae, pero nang nalaman niya na marami pala yung mga lalaki. So, hindi daw tama yung mga sinabi sa kanya. So, ipakita natin ulit mga ka-farmers kung ano ba ang babae na sisiw na itik at ano ba ang itsura ng lalaki. Sa mga bibili ng siho na itik, kailangan hindi tayo magpaloko. Kasi mahirap pag mga lalaki yung binigay sa atin na siho. Napakalaking lugi, lalo na pag feeds ang ipapakain mo sa ating mga alaga. Marami nang nangyaring ganyan mga ka-farmers. So kailangan mag-ingat po tayo. Pag babae ang itsura ng ating alagang itik, ganito po ya ops. Mali po mga ka-farmers. So ayan mga ka-farmers, ayan, tunay na yan. So kailangan wala kang nakikitang lawit. Yan po ang babae na itik. Pag pinindot mo sa mga gilid ng kanyang puwet, lalabas yung puwet, yun po ang babae. So ito naman mga ka-farmers, yung nakikita nyo na mayroon siyang maliit na lawit sa gitna, yan po yung lalaki na sisiw. So tandaan nyo yan mga ka-farmers, dapat pagka-receive nyo yung ano, yung mga siho, kailangan tingnan nyo pa isa-isa. Kasi minsan mayroon tayong mga nagbibinta na medyo maluloko din. Hindi naman lahat. Pag uh, ano pala, marami pala yung lalaki. Kasi alam nyo ba mga ka-farmers, pag nagpapapisa tayo ng ano, ng uh, uh, itlog ng itik, minsan umaabot ng fifty percent o forty percent yung mga lalaki. So yung iba, hindi ano tapat, hindi sila nagsasabi ng totoo minsan na marami yung lalaki. Kasi minsan, yung lalaki mga ka-farmers, talagang libre lang yan. Kung wari, bibili ka ng sampung uh, itik, bibigyan ka ng isa na lalaki. Kunwari, bibili ka ng uh, one thousand na itik, bibigyan ka ng free na one hundred na lalaki.
Sa mga gustong magpapisa ng sarili nilang itlog ng kanilang itik, mas maganda kung uh, table hatch yung uh, gagamitin nyo para hindi magastos sa kuryente. Pero kailangan, kailangan mo ng uh, panahon at sipag at tiyaga dito kasi pag hindi mo alam, maaaring mamatay yung mga sisiw. So pakita natin kung paano ba ang uh, table hatcher. So sa una medyo mahirap kasi kailangan every uh, three hours kailangan mo silang haluin. So ayan mga ka-farmers, dyan na sila sa table mapipisa. So ginagawa niyan is uh, sixteen days sa ano sa incubator. Yung iba nga pinapaabot ng twenty-one days para sigurado na mabubuhay. Kunwari sixteen days nyo in-incubate. So pag nag sixteen days na, so ilabas nyo na sa uh, table. So kailangan mo siya takpan ng katsa or uh, kung wala kayong katsa na ano, yung parang uh, lampin, yung parang uh, sako harina, yun maganda yun pangtakip para hindi makakasingaw, para yung kanyang uh, ano, init ng kanyang itlog, yun na yung mag ano, mag uh, hahatch, yun na yung maka, makakapagpabuhay ng continue sa ating mga embryo ng ating itlog. So sa mga nagbibinta ng itik sa mga malakihan na supply, ang ginagamit niyan is table hatcher para mas tipid sa kuryente kasi sixteen days, pero yung mga iba ginagawa nilang twenty days. Pero yung mga magaling mga ka-farmers, sixteen days lang yun sa incubator, ilalabas nila sa table, tapos tatakpan ng katsa, yung uh, parang lampin na ano, or di kaya dyaryo. So tatakpan yon na hindi masyadong uh, sisingaw yung init. Kasi alam nyo ba mga ka-farmers, pag buhay na yung embryo, pag sixteen days na kasi yung ating itlog sa incubator, buhay na yung ating uh, embryo ng ating itlog. So pag buhay na yung embryo, automatic na siya magpo-produce ng init yung ating itlog. So pag uh, tinakpan mo yan, iinit yan sila. Yung init nila, yun ang magpapapisa sa kanya. Pero every three hours, kailangan yung haluin kasi nasusunog din yan. Didikit sa balat yung mga sisiw, kaya yun yun namamatay. So every three hours, kailangan yung haluin. Pag magawa nyo yan, nako, madali mong mapaparami ang iyong mga alagang itik. So ganyan po ang ginagawa ng mga malalaking nagsusupply. Kunwari ikaw magsusupply ka ng uh, ano, itik, magbibinta ka ng uh, siho mga ka-farmers. Yan po yung pinakamagandang paraan. Yun po yung mga old version, yung mga sinauna na nagpaparami uh, ng itik. So hanggang ngayon pa rin ginagawa yan. Pero kailangan mo siyang pag-aralan ng maayos kasi pag hindi ka sanay gumamit ng ganyan, hindi ka magaling sa paggamit uh, ng table hatcher, kasi kailangan templado mo yan mga ka-farmers. Kung mainit ang panahon, medyo pinapasingaw, pinapasingaw mo ng konti. Pero kung uh, medyo ang klima, yung ating paligid at maulan, medyo malamig, kailangan takpan mo ng maayos. So kailangan kang kailangan mong makiramdam sa panahon. Kailangan mag, magaling ang iyong uh, pakikiramdam dyan. Kasi pag uh, hindi mo matimpla ng maayos, maaaring mamatay ang ating mga embryo na nabuhay sa ating mga itlog. So, ayan yun mga ka-farmers. Kung gusto nyong makita yung uh, video yung ating table hatcher, meron tayong mga video doon sa mga nauna nating upload. So ayun lang mga ka-farmers, kung mayroon kayong katanungan at mayroon kayong mga nalaman, mag-comment lang kayo sa comment section. At kung ikaw naman ay mayroong kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng itik, mga strategy, mga paraan sa pag-aalaga ng itik, maaari mong ibahagi sa comment section para matulungan natin yung mga gustong magsimula sa pag-aalaga ng itik. At syempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para madagdagan ang ating mga subscriber. So ayun lang mga ka-farmers, magandang araw sa inyong lahat. Kaway-kaway at mabuhay po tayo.